Si Bunso, pumasok sa eskwelahan, nakahiga pa kami. Kasi basa ang uniform, basa lahat.
Uga na ang short.
<laughs> Uga na short. Tuyo na ang short. Ay, yung ano, uniform. Basa. Ang t-shirt basa. Ay, hindi tayo makapasok.
Short, basa. Ay, Uga.
T-shirt basa.
Uga ang shirt.
Basa ang short.
Uga.
Ug tuyo daw ang short. Basa ang t-shirt.
Uga ang t-shirt.
Ha?
Uga ang t-shirt.
T-shirt ang tuyo.
Ha.
Ah, hindi tayo makapasok. Wala, basa talaga ang uniform eh. Sa sobrang ulan. Nag-uulan kasi palagi kaya yan. Hindi tuloy nakapasok, no. Walang uniform eh. As in, walang uniform. Basa lahat. Wala pang tubig sa gripo. Wow, wala na talaga. Anong gagawin natin?
Ipot.
Tulog. Matulog tayo.
Ah, Mama!